So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo. Medyo matagal na po hindi po tayo nakapag-update sa mga nag-order nito. Dami po tayong mga box dito mga brad. At itong mga box na makikita ninyo ay ready for pick up at ready for shipment na po ito mga brad. So yung tumawag kanina sa akin, taga Oslob, South ng Cebu, maraming salamat sir. Hindi po siya nagdalawang isip sa pag-book ng dalawang D12 mid-high full range. So at ito ipapakita ko po muna sa inyo yung mga box namin dito. At tingnan po ninyo kung kaano po karami yung mga box namin. At ito po karami yung mga nagtiwala po dito sa amin mga brad. Ipapakita ko sa inyo. So ayan po ang mga box natin dito. Ayan, ready for shipment at ready for delivery na po to. So dito po tayo mag-una kay Mr. Customer ng Dumaguete. Ayan na po, ready for shipment. Ngayong darating na Lunes. At ito ready for pick up yung taga San Fernando. 2x2 sit up. At ito namang dalawang dual 3-way. Yan po ay ready for pick up na po ito ngayong araw na to. At ito kay Mr. Customer ng taga Bonbon. Bali, ito po ang customer natin na pangalawa na taga Bonbon. Kasi ito taga Bonbon pa rin. Ito po yung nauna dito sa atin. Siya po ang taga Bonbon na unang nag-order sa atin. At ito po ang pangalawa. Bali, 2x2 sit up na naman po. Mr. Customer ng pangalawa taga Bonbon. At dito, Mr. James Paricoy ng Bohol. Bohol na naman. DIY Ampli Cabinet, ready for pick up. So, punta po tayo sa likod or sa gilid. At ito, so ayan dalawang D12 mid-high bullet. Yan po ay para kay Mr. Dandoy Kanyada ng Lawaan Uno. So at ito, ready for pick up na po to or ready for deliver. Ayan po ang kaniyang box, yung dalawang itin. At ito na naman, ready for pick up, Mau Mau. Dalawang Mau Mau 18. So ayan po ang Mau Mau 18. At ito, nakatalikod po siya. Ready for delivery, Taganaga. Yung speaker niya nandito na po, hindi pa namin na-install. Mamaya, i-install na po namin para baka mamayang hapon or baka bukas ng umaga ay i-deliver na po to namin. So ayan, ready for shipment na po to. Naghintay na lang po to ng signal ni Mr. Customer sa Ozamiz. Ayan, yan po ang para sa Ozamiz. At punta po tayo sa labas. Hindi ko na natandaan yung iba dito. Karami pong mga pangalan nito. Hindi ko na natandaan. Ayan, D12 mid-high turbo. Dalawang piraso. Yung isa dito nasa loob pa rin. At ito na naman, shout out po sa iyo Mr. Customer, Toledo City. So ayan na po ang dalawang 18 mo. Saan ba yung isa? So ayan po ang pangalawa.
Shout out po sa iyo, Mr. Customer ng Toledo. Ready for pick up na po to ngayong darating na Lunes. Tumawag po si Mr. Customer kahapon na magdala raw sila ng speaker dito at ipa-install dito sa amin. At ito po yung mga cover. Ayan, magkapareho po sila ng kulay kay Mr. Dandoy at Mr. Customer ng Toledo. At ito na naman, dalawang D18. So ayan, isa at ito po ang pangalawa. Sa taga Mandaue. Shout out po sa iyo, Mr. Customer ng Mandaue. At ito na naman, another customer ng Bohol. 2x2 sit up na naman. Dalawang D15 at dalawang full range D12. At ito na naman. Ayan, nakahanda na po. Another 2x2 sit up. Lahat po ay D12. Dalawang MCB D12 at dalawang bullet D12. So ayan lang po muna. At ito pa, may nakalimutan. Shout out po sa Mr. Customer Alpante ng Ubay, Bohol. Ito si Mr. Customer ng taga Bohol, Mr. Alpante. Nakakuha na po to siya dito sa amin ng 2x2. Ganon po ang sistema sa kanyang order dito sa amin noon, yung pinadala namin sa Ubay, Bohol. Yan, dalawang full range at dalawang D15. So ngayon nagdagdag na naman po siya ng dalawang dual 3-way. So ayan po, Mr. Customer. Ayan, kung makikita niyo dito mga brad, hindi po ito nakahalo, may ano pa dito, may slide. Ayan, may nakaslide pa bawat gilid, ayan. At pati yung sa ibaba, ano, sa itaas kasi baliktad po to. So ayan. So ayan po, Mr. Customer. At gusto po ni Mr. Customer na palagyan ng handle. At ito pa, gusto pa niya palagyan ng perforate screen sa harap. So ayan po ang sistema niya mga brad. Ayan, nakatayo. Itong isa kanina, nakabaliktad po yon. So ayan, gusto po niya palagyan ng JBL handle. At ito, plastic corner guard lang po ang gusto ni Mr. Customer dahil pang bahay lang po ito niya. Ayan lang po ang gagamitin niya sa loob ng kanilang bahay. Okay okay na po yun, pang loob ng bahay. Hindi na po maubos ng lakas nito kung sa loob ng bahay. Ayan, napakaganda po yung tunog ng ganyang box mga brad. Ayan, kahit hindi po ito isa sound test, alam ko na yung kinalalabasan sa tunog niyan. Napakaganda. So ayan, ayan lang po muna. Update na lang po tayo mamaya.